Magandang araw! Nandito na ang aralin sa ikalimang linggo para sa asignaturang Math. Ang ating aralin ay pagsukat ng mga bagay gamit ang angkop na panukat at ang measuring units na kilogramo at gramo. Measures objects using appropriate measuring tools and measuring units in gram or kilogram. Estimates and measures mass using gram or kilogram. Sa araling ito ay matututuhan mo ang pagsukat ng mga bagay gamit ang angkop na panukat at ang measuring units sa gramo at kilogramo. Masdan mo ang mga larawan. Anong lugar ang ipinakikita sa mga larawan? Alam mo ba kung saan ang mga ito? Tama! Ito ay ang palengke o pamilihan. Maliban sa mga produkto na ibinebenta sa mga palengke o pamilihan, ano pa kaya ang kanilang pagkakapareho? Masdan mong mabuti ang mga may bilog. Ano-ano ang iyong nakita? Tama, ito ay mga timbangan. Gumagamit sila ng timbangan. May dalawang uri ng timbangan, ang analog at digital na timbangan. Ito ang analog na timbangan at ito naman ang digital na timbangan. Narito ang ating mga pinamimili sa palengke na ginagamitan ng timbangan. Bigas, karne, prutas, isda at mga gulay. Ano ang mga unit na ginagamit sa pagkuha ng timbang? Ito ay ang gramo at kilogramo. Ang abbreviation ng gramo ay G at ang kilogramo naman ay kg. Ang gramo ay ginagamit sa pagkuha ng timbang ng magagaan na bagay. Ang kilogramo naman ay ginagamit sa pagkuha ng timbang ng mabibigat na bagay. Ang pagsukat ng magaan at mabibigat na bagay ay ginagamitan ng unit of mass. Ito ang gramo at kilogramo. Masdan ang dalawang larawan na ito. Ang unang larawan, ang kanyang timbang ay 2 kilogramo, samantalang ang ubas naman ay 200 gramo. Ginagamit natin ang kilogramo para sa mga bagay o mga pinamimili nating mabigat. At ang gramo naman ay para sa magagaan.
Paano ipinakikita ang 2 kilogramo sa ating analog na timbangan? Ayan. Nakaturo ang arrow sa 2 o ika-dalawa. Yan ang ating 2 kilograms o 2 kilogramo. Sa atin namang 200 gramo, ipinakikita naman dito ang sukat na 200 kilogramo, nakaturo sa 200 kilogramo. Tandaan natin ito mga bata, ang 1,000 gramo ay katumbas ng 1 kilogramo. 1,000 gram equals 1 kilogram. Subukan natin ang pagsasanay na ito. Ano ang unit na gagamitin sa mga sumusunod na bagay? Mamimili kayo sa gramo o kilogramo. Narito na, 2 dalandan o pongkan. Ang unit na gagamitin ay gramo. Tama. Sa atin namang pangalawang halimbawa, isang tumpok ng isda. Ang unit na gagamitin ay kilogram. Isang sako ng bigas. Ang sagot, kilogramo. 3 pirasong carrots. Ang unit ay gramo. Isang malaking hinog na pakwan. Ang unit na gagamitin ay kilogramo. Dumako na tayo sa mga pagsasanay. Suriing mabuti ang bawat larawan. Piliin sa tapat nito ang angkop na panukat. Maaaring i-pause sa bahaging ito upang magkaroon ng mas mahaba pang oras sa pagsasagot. Narito na ang mga sagot.
Hanggang dito na lang ang ating talakayan para sa araling ito. Maraming salamat sa pakikinig, mga bata. Hanggang sa muli. Paalam!